So nakita nyo, uh, may mga pre- nyo na lang manuals and then kung ano, search nyo ta. Uh, uh, two thousand kilometer yung gagawin natin. So yun natin ating R seven thousand na X-Star, uh, one five lang yung ginagawa natin. Uh, so dito gawin natin two thousand at least. Uh, this is a fully synthetic uh, engine oil. So try natin kung ano magiging kulay ng langis uh, after two thousand kilometers. So abangan nyo. So yun lang. Gawin natin uh, komplikado itong ating uh, pag-change oil. Yung A P I S P, uh, na-invento siya nung uh, na-invento or nagawa or na itimpla noong uh, twenty twenty. A P I S P, ito yung uh, pinakabagong uh, service or uh, A P I service ng uh, engine oil. Uh, A P I stands for uh, American Petroleum Institute. So, ito yung nasa Motul uh, H-Tech uh, one hundred. From what I've learned, uh, research, understand, yung A P I S P ay uh, ginawa para targetin yung uh, mismong isang parte ng uh, makina, ma-improve yung anti-wear ng isang makina at yung, uh, yung tinatawag nilang L S P I, which stands for Low Speed Pre-Ignition. Usually sa mga turbocharged yan na makina, yung low speed siguro yung siguro pag nasa mabagal ka. Itong, itong S P, A P I S P na to, itong engine oil na may A P I S P, uh, ni-improve niya na ma-pre-ignite yung uh, piston sa makina. So yun yung uh, isang development or uh, characteristics ng uh, engine oil na A P I S P. A P I S P engine oil, uh, mababa siya sa phosphorus and, and calcium. So ito, hindi siya yung phosphorus, hindi siya yung calcium na vitamins ah. Uh, ito yung mga detergents, yung nakalahok dun sa langis. So yung previous na A P I service, which is S N plus, uh, mataas, mataas pa. Mataas yung phosphorus niya, mataas yung calcium. And sa mga lab test, yung mababang calcium at mababang phosphorus, uh, nagre-result sa mas mababang uh, wear or uh, pagde-deteriorate ng isang uh, uh, parte ng makina. Sa lab test, uh, ang isang cam lobes, uh, cam lobes yung pinakadulo ng cams, yung parang triangle yan, di ba? So yung dulo niya, yung lobes, yung cam lobes na uh, nilab test nila, Uh, pinaikot ng uh, ilang miles. Nag-results, nag-results lang sa one point five microns yung wear niya versus dun sa A P I service, uh, A P I, uh, S N service na engine oil ay uh, nag-result sa five point two microns. So mas mataas yung kanyang, uh, sabihin natin, pag-grind ng bakal. So yung A P I S P mababa lang. So yun yung isa sa naging uh, improvement ng langis na yun. So A P I S P, so ito yung latest. Yung ating unang uh, A P I service, yung S A. Ano kasi yan eh, alphabetical. S A, S B, S, uh, may S C, may S C ba? So, and so on and so forth. Ngayon nasa A, A, nasa A P I S P na tayo, eh, nasa A P I S P na yung engine oil. Bali parang alphabetical lang yung ginamit nilang ano, uh, sa A P I service. So para hindi rin kayo malito. Yung A, uh, A P I S A hanggang A P I uh, uh, S G ata uh, obsolete na. Basta yung A, S A, S B, S C. Ito yung mga luma ng ano, uh, luma ng uh, uh, engine oil. So obsolete na yon yung mga yon. So ngayon, uh, itong Motul, uh, sa ten forty, ayan. So ito sa previous kong video, nakita nyo naman to doon sa mga nakapanood. And uh, M A two. So uh, yung M A two naman, ito yung Jaso. Ito naman yung sa clutch. Kung gaano siya kaganda sa clutch. Uh, dalawa lang naman yan, M A tsaka M A two. So medyo latest din. And ang uh, kanyang A P I service is S P S N S M. So ito yung uh, pinaliwanag ko kanina. And kung tatanungin nyo ako kung kung mas mababa ba dito yung A P I service ng motor ko doon sa manual, uh, pwede ko bang gamitin? I mean, mas mas lower lower yung ano classification. Uh, for me, uh, kung ako tatanungin, medyo komplikado talaga. Kasi uh, at the end of the day, mas magandang sumunod tayo doon sa manuals. Pero ayon din sa understanding ko, uh, yung especially yung A P I S P, pwede naman natin gamitin sa mas lower classification o yung mga naunang uh, classification.
Uh, siguro intindihin nyo na lang. So speaking of uh, manuals, itong ano natin, uh, Raider one fifty F I, uh, dito nakalagay ay A P I S G H S H S J or S L. So wala siyang nakalagay na or higher. So yan, nasa sa inyo na yan kung gagamit kayo ng mga ganong classification na mas mataas na A P I service, which is yung S N, S N plus, or tong S P. So nasa sa inyo na yan. Uh, hindi, hindi naman ako expert eh para uh, rekta kong sabihin na talagang okay lang gamitin. So ito, ginamit ko na nga. So after two thousand kilometers, uh, yan, magti-change oil na nga tayo. And hindi na ako magpapayo sa inyo kung uh, tawag dito, hindi na ako magpapayo sa inyo kung yung uh, ito nga yung intervals, yan, yung intervals ng pagpapalit ng langis, kung ano ba talaga, kung gaano kahaba, gaano kalayo, or ilang buwan ba. So dito kasi sa sa manuals, talagang ano, uh, matagal, matagal yung nakasuggest, naka-recommend dito. Uh, dito kasi dito kasi sa manual, every four thousand ka magpapalit ng, or magche-change oil. So hindi ko na hindi na ako magsasuggest sa inyo kung dapat ba itong sundin or uh, ano ba dapat sundin. Ano na to, matagal na itong pinagtatalunan. Marami ng taong nagpaliwanag dito. Ito na lang ang sabihin ko sa inyo. Kung saan kayo uh, napipil nyo better sa katawan nyo, sa utak nyo, uh, yung kapayapaan nyo, kung saan na lang. Kung, mas, kung sa tingin nyo one thousand, one five, uh, siguro, yun na lang sabihin ko, mas maganda, mas maaga. Ganun na lang siguro. Pero yung conclusion ko dyan, siyempre, nakulog na. Conclusion ko dyan, mas, uh, ano ba, fully synthetic, so medyo pwede nyo dagdagan yung uh, araw or uh, haba ng or kilometers ng uh, pagtakbo nyo bago kayo mag-change oil. Pag fully synthetic, halimbawa, one thousand lang kayo, pwede nyo gawin siguro one five or maximum of two thousand. So ito na nga para at least makita natin yung result ng langis na ginamit natin, which is yung Motul seven thousand. Nag-contact ako ng two thousand uh, kilometers bago mag-change oil. Uh, two months mahigit ko ang ginawa. Uh, tingnan natin yung itsura ng langis. Although wala tong lab test, at least uh, yung impression or yung itsura ng langis uh, makikita natin.
And check din natin kung malaki na bawas o kung, or kung nabawasan ba yung langis, kung malala ba yung naging bawas niya. So yun, uh, mabalik ko lang, uh, yun, kung saan, naka, kung saan kayo uh, masaya sa pag-change oil, basta wag lang sobrang tagal or wag, kayo, wag na kayong lalampas dito sa recommended ng manual. Depende yan talaga sa gamit eh. Kasi tama naman din sila, yung mga nagsasabi, yung mga lalamog. Talagang yung mga lalamog, talagang lalamog talaga. Talagang lamog talaga ang makina. So para sa akin, hindi yun, hindi sila magandang sumunod sa recommendation na four thousand. Uh, mas okay sa kanila one thousand or one five na kilometer bago mag-change oil. Mas ma mas maaga kumbaga. Pero kung casual driver ka lang, pasok lang sa trabaho, uh, hindi ka naman nag-overspeeding minsan or hindi ka naman rumaratrat, siguro medyo uh, premature yung one thousand. Masyadong maaga naman. Well, sa bagay, pera mo naman yan. And uh, kung basta ano, siguro makina mo naman yan. Pero tingin ko lang, uh, okay lang siguro kung mineral oil yung gamit mo. Pero kung synthetic ka, semi-synthetic o full synthetic, tapos one thousand, uh, every mag one thousand kilometer ka every mag, ano, mag-change oil, uh, tingin ko baka nakakadagdag ka sa pollution ng <laughs> bayan natin. Uh, masyadong maaga yon sa one thousand pag full synthetic, tapos pasok-pasok lang sa trabaho. Medyo dagdagan mo, siguro one five. Kung talaga lang uh, masaya lang ka sa makina. Well, anyway, so yun lang. Uh, tara na, mag-change oil na tayo. Marami pang sinasabi. And uh, sana may naintindihan din kayo uh, about dito sa tamang paggamit ng engine oil. So nasa inyo yan. Uh, disclaimer lang, uh, ginawa ko lang to para maipakita sa inyo kung ano yung resulta ng isang uh, medyo kilalang langis. And uh, kung ano talaga yung technical niya. Uh, huwag kayo magbabase dun sa brand. Mas maganda alamin niyo yung, or mag-research kayo yung nilalaman mismo nung uh, produkto. Kung uh, versus doon sa application, kung tama ba ito sa uh, para sa gamit ko, kung ito ba itatama. Uh, brand is a name lang talaga. Uh, kailangan na, mas kailangan yung nilalaman, mas kumbaga yung ingredients, uh, yung kasi yung kilala ng motor eh. Itong sulat, hindi mababasa ng motor yan. So yung ingredients ng langis, so yun yung mas kailangan ng motorsiklo. So tara, mag-change oil na tayo.
Start muna natin ng five to ten minutes. Painitin muna natin yung, painitin muna natin yung makina para tumaas yung langis. Yes, opo, para tumaas yung langis and then uh, madala yung lumang langis and mga sludge na nasa bandang head. After ma-warm, palamigin din natin ng five to ten minutes bago tayo mag-change oil. Patayin na natin. Ang bomba lang. So ito po ang ginawa natin ito. Uh, makita po natin dito sa video. Uh, bali, parang eye test lang tong ginawa natin. And yung mga naging pakiramdam natin dun sa uh, engine oil habang ginagamit natin. And hindi ko po binaby yung paggamit dito ha. Uh, bali, sinama ko po to sa mga traffic. Ayan. And uh, minsan nag-racing-racing din naman tayo dito. Uh, wala po itong rektang basihan kasi wala naman po tayong ginawang uh, chemical test. Uh, bali, makikita lang po natin yung langis, yung, yung uh, color niya, doon tayo magbabase, and yung uh, kanyang viscosity, yung uh, tsura pa rin niya, makikita natin dito habang nag-change oil tayo. Ayan. So as you can see, maganda pa rin yung flow niya, hindi siya malapot. Uh, normal pa rin yung viscosity niya. And I think kaya pa rin itong mag uh, two thousand five hundred. Pero sakto na rin ito sa maselan sa makina at sa mga nagtitipid. Ayan, kita nyo naman na maganda pa yung langis. Uh, brownish pa siya. And nga pala, kung meron magtatanong sa inyo kung ano yung magandang viscosity na langis. So dito sa ating uh, bansa, sa tropical country, uh, medyo mainit. Uh, maganda yung ganitong uh, S A I ten forty. Uh, or ten fifty, twenty fifty, twenty forty. Kasi nga mainit yung panahon natin. Kailangan natin ng mas medyo mataas na summer grade. So dun sa uh, winter grade naman, yung uh, ten, di ba ten W, uh, okay na siguro yung ten W or five W para medyo pag nag-ano naman tayo, cold start, uh, mag-flow agad ng maayos yung langis. Minsan may napapansin ako, uh, meron kasing tao na pagka-start ng motor, sibat ka agad eh. Sisibat agad. Uh, pag ganun, bagay sa kanila yung mga five W kasi para mag-flow agad yung langis. Pag ganun, uh, dapat nagwa-warm tayo at least three minutes. So dito, unahin ko munang gamitin tong pinakalumang langis. Ito kasi nakasil pa to. Ito, may natirang six hundred. Kailangan magamit muna natin ito lahat. Gamit tayo ng pantakal para alam din natin kung talagang ilan yung maisasali natin. Ito pa rin yung Motul, ano, seven thousand H-Tech one hundred, fully synthetic.
Ayan. Sa four hundred muna tayo para at least meron tayong denomination. Yung sakto, saktuhan na numero. Sa paglalagay ng langis, ano, uh, kailangan dandahan lang para hindi magbubbles yung ano, or mag-foaming yung langis. Parang uh, gradually, gradual ang paglalagay ng langis. Ayan, plus two fifty. So ngayon, uh, six fifty yung nailagay na natin. So magbanto na lang, magbabanto pa tayo ng seven hundred milliliters pa. So gamit pa rin tayo nito para sigurado. Hindi ako magaling sa tansyameter eh. So ito na yung last. So tingnan natin, magkakaroon na yan. Yun. Siyempre, punasan yung takip. Takpan. Tapos, i-make sure natin na masikip na yung uh, drain bolt. So yun, okay na. Uh, na change oil na natin. Uh, ang gagawin na lang natin ngayon ay tingnan natin yung lumang oil. Uh, sukatin natin kung uh, ilang litro yung natirang lumang langis. Kasi mahalaga din yun para malaman natin kung uh, gaano karami yung nasunog na langis. Kasi uh, kahit ano sabihin natin, talagang may meron pa rin talagang langis na nasusunog during uh, operation ng ating uh, pagmumotor. So yan, tingnan natin. Huwag kang tatapon. Yan lang. Kailangan to may matira. one liter na. Tapos dito, nakikita ko na. Mukhang okay yung resulta. Grabe oh. one point four lang yung nilagay, one point four yung nilagay ko. Halos walang nabawas. one liter. Tsaka almost uh, four hundred, uh, three fifty na, mataas lang sa three fifty. Grabe, galing. nine hundred, nine fifty, one thousand. Good job, Motul. So, yun lang guys. Uh, mission accomplished tayo dito sa ating Motul seven thousand uh, ten W forty fully synthetic. Ayos, uh, wala akong masabi. Uh, <laughs> kaunti yung nabawas na lang is over two months mahigit. And yung performance niya halos hindi nagbago. Pero konting-konti lang, simula ng mga one eight kilometer na yung natatakbo ko. Uh, Excellent, excellent job yung ano, itong H T, uh, H, uh, H-Tech one hundred na Motul seven thousand. Galing. Uh, kung di kayo maselan doon sa A P I service uh, or nakapag-research kayo, uh, yun nga, kung uh, mas lower yung classifications classifications ng motor nyo. Kasi to, uh, ito yung latest, yung A P I S P nga. Uh, at nakapag-research kayo kung okay nga siyang gamitin do sa mas lower classification, uh, I highly re recommended itong uh, Motul seven thousand H-Tech one hundred ten W forty fully synthetic. So yun, uh, mission accomplished. Thank you for watching.